Balik sa normal na ang trabaho ng mga senador matapos ang nangyaring balasahan sa kanilang liderato kahapon. Kaugnay niyan, nagpaabot ng suporta si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior kay Senate President Chiz Escudero. Si Daniel Manalastas sa Sentro ng Balita Live.
Yes, Audrey, ah, bago nga mag-adjourn ng ah, sesyon ng Senado, nagkaroon pa ng ah, balasahan yung liderato nito. Pero kanina, tama ka Audrey, ah, all systems go naman ngayong araw ang ah, operasyon dito sa Senado. Kung katunayan nga, ay nagsagawa pa ng mga committee hearings, tsaka ah, isinagawa yung mga nakaschedule na aktibidad ngayon dito sa Senado.
Without mental reservation or purpose of evasion.
So help me God.
So help me God.
Si Senator Francis Chiz Escudero na ang bagong Senate President. Nagbitiw na si Senator Juan Miguel Zubiri bilang Pangulo ng Senado.
Gaya ng sabi ko kanina, walang team ko, team mo, team niya. Team dapat naming lahat ay ang bansang Pilipinas. And I look forward to working to each and every member of Congress, whether majority or minority.
Sa liderato ni Escudero, papaano na kaya ang mga nakaumang na panukalang batas tulad na lang na mainit na usapin ng charter change?
Walang team ko, team niya, team namin, walang majority, minority, nag-iisa kaming Senado at yun ang pananaw ko. Ang tanging kulay na dapat dinadala namin, mga kulay ng bandila, at dapat gabayan kami sa anumang sasabihin namin ng bandilang nasa harap namin tuwing magsasalita at boboto kami sa plenaryo ng Senado.
Emosyonal si Zubiri nagpaalam bilang Senate President. Inisa-isa ang mga accomplishment sa panunungkulan niya at kinilala ang mga kasamahan na hindi siya iniwan hanggang sa huli.
Never waving. Thank you, my dear. I love you dearly and your family. Sherwin, my kumpadre. Pare, maraming salamat, pare. To Bato de la Rosa, who stuck, stuck it out with me till the very end. Sir, I salute you, sir. My dear friends, my heart is broken. I am proud to have led a Senate that's been resolute in protecting our institution, our democracy, and our people.
Hindi pa malinaw sa ngayon kung mag-o-over the bakod si Zubiri at mga kakampi niya sa minorya. Pero sa press conference, may pinatamaan ng senador.
Yung nakipag-usap sa akin, yung nag-traidor sa akin, <laughs> yung full support, ngayon no support. Medyo masama ang loob ko dahil uh, meron pa mga nagte-text sa akin, we're with you, full support po kami. Kami po ay, opo, uh, one hundred percent sa iyo. Wala pang isang araw, wala <laughs> na.
Si Escudero naman naniniwala na dapat umabante na ang Senado matapos ang palitan ng liderato.
Sa dulo, kung sino man ang may kumpiyansa ng labing tatlo, Hindi na para sa akin na ikwento yung proseso sa puntong ito dahil gusto na namin umabante mula dito. At hindi pa para pag-usapan, diskusyonan, debatihan, at buhusan pa ika nga ng asin anumang sugat na nilikha nito, na ako'y humihingi ng paumanhin sa anumang sugat na maaari na ilikha nito o may nasaktan kaugnay nito.
Kasunod ng pagbibitiw ni Zubiri bilang Senate President, sumunod din nagbitiw sina Senator Joel Villanueva bilang Majority Leader. Papalitan siya ni Senator Francis Tolentino na magiging chairman din ng Senate Committee on Rules. Si Senator Jinggoy Estrada naman papalitan si Senator Loren Legarda bilang Senate President Pro Tempore. Nagbitiw sa chairmanship na hawak nila sina Senadora Nancy Binay at Senator Sonny Angara. Si Senator Alan Peter Cayetano napili naman ng Senado bilang bagong chairman ng Senate Committee on Accounts. Ang Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior naman nagpaabot ng suporta kay Senator Chiz. Kinilala ng Pangulong Marcos ang dedikasyon ni Escudero at legislative record. Sesyon mamaya dito sa Senado at inaabangan din kung
Maraming salamat, Daniel Manalastas.